Ayan na sila. Kain na at alas 6 na ng umaga. Ayun yung dalawa, ayaw pa bumaba. Oh. Present lagi yung may singsing kong isa. Ayan, malusog na siya. Pag ganitong umaga, bababa muna ako, tapos bubuksan ko yung mga kortina para maliwanag na, tapos aakyat ako ulit para pakainin sila. <laughs> Ang payat nung isa. Bakit kaya no, iisa lang talaga ang kulay nila? Minsan <laughs> nag-iisip ba ako, bakit ganon ang mga kalapati? Iisa lang talaga ang kulay. Oh, ayun, naglipad na naman. Pag <laughs> yung may singsing na huli. Akyat baba kayo, akyat baba ah. Oh. Pag may naririnig silang konting kaluskos lang, mahangin kasi. Kaya umaalis sila, akala nila huhulihin sila. Mga mailap eh. Ano. Dati mayroong brown dito na nakakarating, tsaka yung may mga batik-batik na itim. Nakikita ko na lang sila doon sa gilid ng swimming pool pagdating ng hapon. Pero pag nitong umaga, hindi ko alam kung nasaan sila. Ito lang lagi talaga ang nandito. Pag akyat ko pa lang, nakikita ko na silang nakatambay dito. Tapos sisipulan ko na sila. Yun, unti-unti nang mga pupunta. Meron dalawa doon, oh, ayaw pumunta. Ayan, at ako'y bababa na naman at magtatrabaho na tayo. Ayan, oh. Sila muna dyan, pakainin ko. Bye-bye mga kalapatid. Ayun.